Magkilaw po tayo ng bangus, guys. Shout out lahat mga fans dyan. Shout out po sa Visayas, Mindanao. Ihaw tayo ng bangus. Ay, magkilaw tayo ng bangus, guys. Tingnan natin na, guys. Oh, nakahiwa na, guys. Yan na.
Oh, wow!
Maliliit ang nahiwa kay mabulunan ang tayo pag malalaking hiwa. Kilaw na tayo ng bangus, guys. Ito. Bangus, oh. Kalamansi, sili. Sili, luya ang kulang. Anong kulang dyan? Kalamansi meron na. Luya. Yan, luya. Saka sili. Yan yung mga sili dito. Dati sili to, kinilaw. Yan, guys. Apat. Yan. Yan ang balutan natin. Yan na, guys. Sili, sibuyas, luya. Kompleto na yan. Timpla na lang yan. Ayan yung ulo, guys. Yan yung pinagtilaban ng bangus. Ulo, yung buto. Sabawan yan. Ang laman niya ay ginawang kinilaw. Dalawang putahe siya, guys. Diskarte lang. May tinola ka ng bangus, may kinilaw pa. Yan, guys. Ito. Ito, partner niyan, guys, saging, oh, sa kinilaw. Yan, mga idol. Ito po yung pares natin sa ano, kinilaw. Kung walang kamuting kahoy, saging, kamuting baging, yan. Kamuting baging. Yan, dapat. Guys. Pares sa kinilaw, guys, oh. May kinilaw. Ito, balikan natin saging. Balikan mo to. Yan, guys, oh. Ito yung pares sa kinilaw na bangus. Ayan, oh, bangus, oh. Ano sa misa, tingnan, oh. Yan. Ito yan, guys. Yan. Maya-maya, kinilaw na tayo na to. Ayan, guys, ating hinog. Pause mo.
Pause lang.
Pause lang. Okay, guys, mamaya-maya kain tayo. Titimplahan ko muna yun. Kaya mag-barbecue rin kami Sabado ngayon at pangmasahe sa Lunes ng mga estudyante. Guys, mamaya. No? Yan na, guys, nabalatan na lahat ang saging. Ito, hindi pa tatimplahan. Mamaya-maya, timplahan natin yan. Mamaya-maya. Tapos na ang kinilaw natin. Ready to eat na yan, mga idol. Bangus na kinilaw. Iba ginataan eh. Ginataan to, mga idol, iba. Bahaw, tutong, saging, hinog. Yan.
Kain na tayo. Saan yung buto niya na sinabawan? Na. Yan, ang ulo, buto niya, sinabawan. Kinilaw, tapos yung katawan niya, sabawan para di sayang. Yan. Kain yan, ulo. Yan. Ito na isa. Yan. Kain na na. Itong dalawa, mamaya pa to. Busy na nila, kami muna kain. Alright guys, tara guys. Kain na tayo guys. Ano to? Guys. Okay. Sarap. Sabaw.
Kain, kain.
Kinilaw na bangus. Saging. Thank you. Okay guys, thank you for watching guys. Tuloy na naman ang kain. I mean, para let's, para busog lahat. Thank you.